Ayan, dito tayo sa Japan Surplus. Ingat-ingat at may mabasag tayo. Maghahanap tayo ng bowl. Kaya lang wala namang bowl na maganda. Mas maganda pa sa Dapitan. Ito maganda oh. Dami. Magsasawa ka. Kaya lang ang mahal. Pili tayo. Ito maganda, tatlo na. Ayan. Mga Japan-Japan. Ano ba yung bibilin mo? Mukhang mahal naman dito. Magkano yan? Walang presyo eh. Ito pang ano oh.
Ate, magkano dito?
Lahat, singkwenta. Baka oo ka naman.
Mm-mm daw.
Sa mga ball, magkano ate?
Hanapin mo yung kapartner
Ayan, ang ganda oh. Diyos ko, saan mo naman hahanapin yung kapartner niyan? Ang ganda niyan oh. Yan na lang oh, ganyan oh, display.
Uy, kayo.
Saan mo hanapin yan? Nakaano yan? Nakahiwalay. Pahanap mo kay ate. Eto dito.
Ah.
Ayun. Yan. <laughs> Teka lang. Ano, natatakot ako mag-ano. Hindi siya kasya.
Hindi, maliit.
Wala. Wala. Ano yan?
Ay, ano ba yan? Ba't nakadikit?
May, may nakakuha. Ibig sabihin, may nakakuha siya.
Ganda oh.
Kaya lang iisa lang. Ito maganda. Oh.
Di ba twenty pesos lang?
Oo nga, mahal sa kwenta yun. Gusto ko ng bowl, pang sa akin lang. Ayan, mga eh. Ang dami. Daming magaganda. Ito baka may pera. Yung mga baso.
Yung mga tinapon nila sa Japan, kinuha nila. Kasi,
Oo, di ba?
kasi bibenta.
Sarap nga mag-uwi nun eh. Tinapon. Kaya paano mauuwi? Tapos marami rin silang ukay. May ganito rin sila, surplus.
Ang dami. Hindi ko na alam kung anong gusto ko. May gusto ko doon, kaya lang mahal. Ito, oh. Ay, ito naalala ko, may ganito kami dati, oh.
Sayang talaga.
Ang daming magaganda, kaya lang magkano kaya?
Saan? Baka naman, singkwenta.
Mga ball, ball ang hinahanap ko, singkwenta ka dyan. Mga ball. Nasa ba yung dapat merong nag-ano. Kasi walang mga presyo eh.
Ang hirap naman pumasok.